Ano po followers dito, Facebook? Ayun! Madaming followers. So sa hindi pa naka-follow, follow ang Dr. Richard and Erica Mata. May 2.7 million followers tayo doon. Kasama na yan sila. Yan po yan sila ang ginawa akong marites. Dahil doktor naman ako talaga eh, no? Nag-health lecture ako katulad ni Dr. Willie Ong. Kasama ko si Dr. Willie Ong. Ngayon, mahilig din kasi ako mag-share ng mga balita, mga chismis, mga showbiz. Para updated din naman yung mga followers ko, lalo na yung mga OFWs. One minute pa lang, updated na kaagad eh. Kung naghiwalay ba si Heart, updated kaagad. Doon nagsimula yon, sabi ng mga followers, "Dok, hindi ka lang doktor, Dok. Marites ka pa. Kaya ang tawag namin sa iyo, Dr. Marites." Yun ang tawag sa akin. Ngayon, habang nakaupo ako sa bahay, inisip-isip ko yung pangalan ko, Mamata, Ray, Richard, Tess, Tesoro. Nga, Marites nga! Inborn Marites. Nasa birth certificate ko po ang Marites. Ang Tess po sa aking pangalan ay Tesoro. Ako po ay uncle ni Senator Bong Go. Dahil ang pangalan talaga ni Senator Bong Go ay Christopher Lawrence Tesoro Go. Ako po ay Richard Tesoro Mata. So, ang first cousin ko po ang mama niya. So, in a sense, parang uncle ako, pero di ba parang kaedad lang kami. Pero hindi siya nagmamano sa akin kasi, ay, huwag kang magmano, di ba? Tatanda tayo niyan, di ba? Pero sabay kaming lumaki. Antay ka sa saya ko, antay ka sa saya ko. Sabi niya, sasayaw ba daw ako? Mamaya na, mamaya na. Unya na. Akin sa mga Bisaya diri taas. Ayun! Daghan, daghan. Mabuhay ang mga Bisaya! Mayo, mayo. Asan ako? Then, dahil kay Senator Bong Go, ako po'y naging doktor ni Veronica Duterte. Kasi pag may sakit si Kitty, gabi, ako yung pinapapunta ni Senator Bong. Tatawag yan. "Asan ka? May lagnat si Kitty." So pupunta ako sa bahay ni Mayor Duterte. So hanggang lumaki si Kitty, pabalik-balik ako dyan sa bahay nila. So naging close po ako dyan sa kanila. Ako po ngayon ay tumatakbong senador dahil nung naging senator po si Senator Bong Go, ako po yung naging consultant din ni Senator Bong Go. Nasa background lang ako. Kasi doktor nga ako eh. So maraming tanong si Senator Bong Go, marami din po akong advice. May time din pumupunta po ako sa Senate hearing kasi nag-assist po ako sa aking pamangkin na si Senator Bong Go. Believe ba kayo kay Senator Bong Go?
Grabe ang nagawa niya, especially po ang Malasakit Centers. Ako po isang private pediatrician. Kaya lang sabi ko, walang Malasakit Center ang mga private hospital, di ba? Meron sa public, pero sa private wala. Lahat ba ng naa-admit sa private hospital mayayaman lang? Hindi! Puno lang yung public. Kaya gusto private na lang. Or gusto ng private kasi may pinipili silang doktor, gusto nilang doktor, eh wala sa public yung gusto nilang doktor. Kasalanan nyo bang may doktor kayong gusto para sa anak nyo, para sa sarili nyo? So natural na nagpa-private yung iba kahit hirap. Tama ba? Pag discharge, wala, ang laki ng babayaran. Eh walang malasakit. Pupunta ngayon sa labas, pipila kay congressman para mabayaran, madagdagan. Ang hirap naman nun. Kaya ang aking ambisyon sa anong ginawa ni Senator Bong Go, gayahin natin na malagyan din ng sakit centers ang mga private hospitals. Agree ba kayo? Para hindi na kayo lalabas. Yung pera, ipapasok na lang. Yun ang ginawa ni Senator Bong Go. Yung wala pang malasakit, lumalabas ang mga tao, pupunta sa PCSO, etc. DSWD. Bakit hindi na lang din gawin natin sa private hospital? Dahil nga hindi ibig sabihin na private yan, maraming pera yan. Hindi po yan katotohanan. Kailangan tulungan ang private, kailangan tulungan ang public hospital. At saka gusto din natin lahat ay maka-experience ng quality care. Hindi lang yung mapipilitan lang mag-public kasi doon lang ang may libre. Kailangan meron sa private hospital. Yung kaibigan ko, taga Brazil, sabi niya, "Doc, hindi man sa pagmamayabang. Third world lang ang Brazil," sabi niya. Hindi din perpekto ang Brazil, may mga kurap din. Lahat naman ng bansa may kurap. Pero ang iyayabang namin, ang healthcare system priority. Pag ma-admit ka sa Brazil, libre. Third world country, libre. Wow! Hindi pa kailangan USA. Hindi pa kailangan Europe. Ang kailangan lang, priority ba? Kailangan lang, priority ba ang healthcare system sa Pilipinas ngayon? Priority ba na kunan mo ng bilyon-bilyon na peso ang PhilHealth? Ibig sabihin, uy, importante ang health. Kunan natin ng bilyon-bilyon ng PhilHealth. Priority ba yon?
Tropang B.
Uy, priority ang health. Zero natin ang fund sa health. Kasi priority yan. Paano naging priority kung hindi mo pupunduhan? Doon ka saan ang pera para mangyari ang sinasabi mo?
Kay Tropang B, 3,600 nanonood.
Madaming pera na nasa ayuda lang.
Wala.
Ang tanong ko sa inyo, papayag ba kayo na hindi na kayo tatanggap ng ayuda kahit kailan? Except doon sa may mga issues talaga, ha, yung mga pangailangan talaga. Yung mga healthy ba, wala problema. Payag ba kayong hindi tatanggap ng ayuda, pero kung ma-admit kayo sa private o public hospital, libre? Payag! O see? Ibig sabihin yung mga 5,000, 5,000, 5,000, 5,000, huwag na nating opinion. Gagawa tayo ng batas na ipagbabawal na nabigyan ng mga pera ang wala namang sakit.
Okay lang magbaba ako.
Dahil hindi na yan magtatrabaho.
Oh, pero walang tao.
Maging mahirap ng ating bansa kung hindi na tayo magtatrabaho.
Dapat maraming tao dapat para mag-subscribe Mali maka 50 ako.
Kailangan yung pondo na yan ilagay doon para sa may sakit kasi ang may sakit ang hindi nagtatrabaho.
Paano ka maka 50 kaya wala nag-comment.
Correct?
Wala, hindi matak eh.
Para sabihin mo, Dok, kulang ang 5,000 para sa excess payment. Hindi naman natanggap yung 10, di 5,000 times 10, oh, may 50,000 na. Ibig ko sabihin, nagagawan po yan ng solusyon. Kailangan lang ipasok natin ang buong Duterte. Tama ba? Kasi pag napasok natin ang buong Duterte, magagawa natin itong mga ambisyon na ito upang maging priority na rin ang ating healthcare kagaya sa ibang bansa. Sa Japan, pumunta ako ng Japan, sabi nila, pag 16 years old and below, libre kung ma-admit, libre ang check-up. Pumunta ako sa emergency room ng Japan. Sabi ko, asaan ang mga pasyente? Bakit bakante ang emergency room ninyo? Sabi nila, iba't ibang lugar dito, may mga super health centers katulad ng ginawa ni Senator Bong Go. Doon nagpapa-check up ang mga tao. Primary care pa lang. Libre fasting blood sugar, libre ang laboratories, libre check up, libre gamot. Di wala nang mapupunta dito kasi hindi pa malala ang sakit, gumaling na.